Gulay mga kabebe love, naputol yung video ko. Kasi storage na naman. Yan. Pechay. Ang liit ng nabili kong sayote. Kasi bulok yung mga malalaki. Okay na rin, ang mahal ng bilihin ngayon. Dalawang sayote na to, trenta na. Tulog pa sila mga kabebe love, kaya ako lang nandito sa kusina. Tsaka palyado na ang cellphone ko kaya hindi ako makapag ano, video sa labas. Kailangan nakasalpak lagi ang charger. Kaya ang hirap mag video-video sa labas. Palyado na ang cellphone ko. Sana makabili naman ako. Yan, pinapakuluan ko na yung baboy mga kabebe love. Yan, yung mahaba ito. Ano talaga nga naman. Wala nga gas yan. Wala pang... Na-stuck na naman yung tricycle namin mga kabibilab. Kaya binilhan ko ng oil at saka gasolina. Na-stuck lagi eh.
Isalin mo na lahat ng langis, nyor, kasi natuyuan yan. Pagawa ko yan, gawa ng ano. Salin mo na lahat. Natagas kasi yan, pagkagawa ko pa yung ano ng langis niyan. Salinan mo na muna yan. Ano mga baby love, yung gulay natin ilalagay sa nilaga. Ayan, ready na siya. Habang nagpapakulo tayo, mga baby love. Ayan. Sangag-sangag tayo ng kanin. Or initin na lang. Bawal sa akin mamantika eh. Gusto ko iniinit ko. Ayan, may tira na naman kaming kanin. Ayan, dami. Ayan, initin ko na lang. Habang nag-iintay tayo ng kanin na maluto, tsaka ng ano ba tawag dito? Kumulo ang nilaga. Mag-almusal muna tayo ng pandesal. May butter na to eh, kaya ayoko na lagyan ng ano, peanut. Saka hindi ako mahilig mag alaman. Ayoko. Kain tayo mga baby love, pandesal. Init-init pa.
Tulog pa yung mga chikiting. Tulog pa silang lahat. Harap. Hmm. Harap, may butter na siya. Hmm, sarap. Yor, bigay mo nga yung ano. Bigay mo lang, Yor, yung mga galon. Hmm, libre ng tubig mga kabebe love. Yor, bigay mo yung galon. Hmm. Bayaran natin mga kabebe love.
Yung isang ano, yung bilog.
Eh, bigay mo. Ito pa, wait. Ay, meron pa palang laman to. Bayaran mo.
Saka yung tatlo po. Salamat.
Hindi, ano lang yan, bali dalawang container, no? Bali, anim daw.
Hmm, may nakuha ako dyan eh.
Ano, hindi na mapaagas? Yung papaagasin yung, ano nito? Yung langis.
Hindi na. Kulang lang yan sa langis. Dadagdagan mo, i- ilahat mo na nga kasi tumatagas yan. Pagagawa ko yan, kaya paandarin ko. Basta isalin mo yung langis, pagagawa ko yan kasi tumutulo ang langis niyan. Pagagawa ko pa yan dun sa shop. Para maitakbo ko yan. Basta isalin mo lahat. Matagas yung tricycle namin. Matagas yung langis. Alam kung bakit. Sarap mga kabibilab, kain tayo. Bango. Sigurado ko na mauubos ko na. Sabay na mga kabibilab, full na naman ako. Kailangan na naman i-upload tas delete. Bye.